100. Ah, worth 100. May taba, te. Oh, wala. Ayan. Ayan. Pili ka na lang dito, te. Parehas lang naman yan. Ayan, Ayan mga worth 100. Check na. Tatlong guhit to, te. 117. Pwede na. 110, sige. Pag ano mo? Paano po yung tokot ko? Ay ikaw na. Dagdagan mo na lang 10 pesos. Sige, tawad mo na yung 7. ito, ito. Thank you, ate. God bless po. 100. May taba, ate. Eh. Oh, wala. Ayan. Ayan. Pili ka na lang dito eh. Parehas lang na nga yan. Ayan mga word 100. Check na. Tatlong guhit pa dito eh. 117. Pwede na? 110 na lang? 110. Sige. Bang ano mo? Paano po yung tokot ba? Ah, ikaw na. Dagan mo na lang 10 pesos. Sige, tawad mo na yung 7. Eh. Thank you, ate. God bless po. Tama. Ah, worth 100. May taba, te. Eh. Oh, wala. Ayan. Ayan. Pili ka na lang dyan, te. Eh. Parehas lang yung nangyayari. Yan, eh. mga worth 100. Check na. O, tatlong guhit po, te. 117. 100 na lang? 110. Sige. Baka ano mo? Bano po yung top at bottom? Ah, ikaw na? Dagdagan mo na lang 10 pesos. Sige, tawad mo na yung 7. Thank you, ate. Tama.